Hi guys, kumusta? So ngayon, magpapaligo ako ng manok tsaka magpupurga. Gagawin kong pampaligo, gagamitin ko is wash out intense. Tsaka yung pampurga ko, ano lang, ito, nakuha ko lang sa likod, betel nuts. Effective naman daw po to. Kaya itatry natin. Let's go.
So yun guys, kung gusto nyo rin magpurga ng betel nuts, dapat ganito pa lang. Green pa siya. Tsaka pag biniyak mo, ganito siya. Ganito pa lang ang laman. Para mas effective. Effective yung ganito pa lang eh.
So ayan guys, ito na yung pangpurga natin. Pinag-apat ko lang. Ayan. Tsaka ito na yung shampoo natin. Tinunaw ko na. Ay, hinalo ko na sa tubig. Yan, magpapaligo na ako.
So ayan na yung mga pinaliguan ko. Ayan na sila. Mga basang sisiw. Oh, shout out sa mga naglilimlim.
Parasites natin, yung mga bulang-bulahin na yan, namamahay pa rin po yan sa colon natin.
Hiwa-hiwalay sila.
So, kapag na-contaminate po yung mga kinuha yung gulay or prutas na hinugasan, pwede pa rin
Hindi, ito pa yung iba oh.
Pwede na po organic na naman.
Hi!
Pero importante pa rin
Tuyo na yung iba oh.
Meron yung ano, yung sabon daw ng vegetable dok na yung inaano nila.
Diyan yung iba oh. Di.
Pero hindi pa yung eh, hindi ko pa nagagamit yun eh.
Hiwa-hiwalay kayo ah.
Yung simple lang naman po na washing
Ang dami nagbibilad. Ito yung Black Australorp natin na rooster oh. Binigay lang yan sa akin.
Oo, yan. So, iti naraw ng Hello, ma'am. Good morning po. Oo nga eh, nagluluto kasi ako ng pansit sa breakfast nila amo. May tip talaga.
Let's go! Alright, dahil tuyo na sila, kainan na. Food trip na sila.
May mga nagdayto
Dito yung iba.
may pampamayan na iti pannakaipasa iti House Bill 9002 wenno iti Dasig a Cheaper Rice Act a mangparnua iti programa iti price subsidy.
Diyan kayo sa mainit.
Iti nasao a programa, ket makikinulong iti Department of Agriculture iti Department of
So, yan lang muna guys. Maraming salamat. Bye-bye.